Isang araw mga boss, today is magre-review tayo ng product na fork oil ulit. Ayan, fork oil. Metal lubricants. Bali nabili ko sa, sa Shopee. Aeon Chem Global yung pangalan ng shop nila. So nakalagay doon sa description nito is grade ten na fork oil, tapos off-road, tsaka faster rebound yung nakalagay. So tara, try natin. Bali mga boss, ito na yung mga parts na binaklas ko galing sa yung nirepack natin nung nakaraan. Bali, papalitan ko siya ng langis. Bali dito, ipapakita ko yung mga steps na gagawin. Kasi dun sa video ko na yon, hindi ko siya pinakita yung mga pinaka step. Bali, finorward ko lang siya para ma-play lang yung video. Para pinakita ko lang na nag-repack ito. Bali ito, tuturo ko sa inyo yung mga step na gagawin ko. Tsaka ngayon, meron na tayong itong panukat ng langis. Dati is wala tayong panukat. Ang ginamit lang namin dun is yung sa pangbata, yung dede ng bata. Yan, meron kasing luma na ganun. Bali, yun na lang kinat. Bali, may sukat din naman siya. Kasi feeling ko parang hindi siya accurate. Tsaka dito, may gumamit rin tayo ng grasa. Yun kasi wala nang grasa kasi yung oil seal nun is may grasa na siya. Bale dito pala, ang unang ginawa, ito, binawasan ko na yung <coughs> binawasan ko na yung spring nito sa ilalim. Ito. Hindi makita sa video. Basta may spring ito sa ilalim, dalawang spring to sa oil seal natin. Isa sa ibabaw, tsaka sa isa sa ilalim. Ayan. Bale ito yung sa ilalim, yung sa may malaking space, yung mga walang mga nakatatak na mga letra. Bali dito yung may mga nakalagay na sukat, tsaka brand din ata to. Ito. Bali ito, nabili, bumili uli ako ng oil seal. Bali ito ang nabili ko is genuine ng Skygo to. Bali ang sukat nito is twenty-seven. Meron dito nakalagay thirty-seven tsaka ten point five. May nakalagay yan dito sa taas. May nakasulat.
So, yun. Lalagay na natin to. Bali, after nito, ito na yung oil seal natin. Lalagyan natin siya ng grasa at papasok natin dito sa pinaka-outer tube niya. Bali, dito pala sa outer tube, ito yung stock natin. Meron tong bakal na bilog ito. Sa mga stock to, meron to siya, yung bakal. Bali, ito yung unang ilalagay mo dito bago ka maglagay ng oil seal. Patapos nito, lalagay tayo ng oil seal, lalagay natin ng grasa. Lalagay tayo ng grasa dito sa loob. Kahit konting amount lang, tsaka dito sa labas. Para may pasok lang natin. Tapos dito siya, pasok natin dito. Bali sa pagkakabit pala nito, bali itong may pangalan, ito yung ilalagay din sa ibabaw, bali ito yung sa ilalim, yung isa. Mga walang pangalan. Yan. Tulak lang natin. Pag hindi siya kaya itulak, bali gagawin natin yung lumang oil seal, yun yung gagamitin natin dito. Bali pupupukin lang natin siya, dahan-dahan. Hanggang umabot na doon sa may may uka yan doon sa loob ng sa loob nitong outer tube, may uka yan para doon sa lock. Ito. May uka yan doon. Bali doon, pupukpukin lang ng hanggang natin doon, hanggang doon. Pupukpukin natin. And after natin mapukpok, ayan na. Hindi lang siya kita. Natin ng ilaw. Ayan. Itong may may uka to dito. Itong uka na to, ito, ito. Itong uka na, nandyan yung oil seal. Bale, tsaka natin ilalagay itong ring niya, lock. Bale, ito yung magsisilbing lock niya doon. Paglagay naman ito, madali lang naman to. Press nyo lang. Tapos tulak nyo ng flat screw.
Ayan, may lock na. Ayan. May lock na siya. After naman nito, gagawin natin is kunin mo yung outer tube. Ah, inner tube pala. Inner tube. Kukunin ko yung inner tube. Ito yung inner tube niya. Bali doon muna. Ito muna ko. Gagawin natin muna pala ito isa. After ma-lock nito, gagawin ko na naman yung isa. Ito naman. Kunin natin yung bakal ulit. Tapos, grasa. Bali ito pala yung nabili kong oil seal ng nakaraan. twenty-six by thirty-seven by ten point five. Ito. Ito yung sukat nun. Tsaka itong sa Skygo na twenty-seven. Feeling ko, pag pinasok ko dito sa tube niya, mas mabilis, parang mas maliit yung itong original ng Skygo kumpara dito sa nabili ko dati. Para dito yung luma. Kasi pag ganyan ko, saglit lang, oh. Kaya siyang itulak kahit hanggang gitna. Yun kasi mahirap ipasok. Oh, kahit kamayin ko lang, umaabot sa gitna. Ayan. Ito na, after na nito, after natin malagay na yung oil seal dito sa outer tube natin, dito naman tayo sa inner tube. Na dito sa inner tube, ang gagawin natin dito, sa Honda Beat kasi, eto, lalagay natin yung spring. Tapos ito. Yung sakli kasi ng grip ako ng sakli, wala siyang ganito. Bale dito siya sa ilalim yan. Ito, wala nito. Bale diretso lang ganito. So ipapasok natin to spring muna dito. Spring, tapos ipapasok natin sa pinaka-tube. Hanggang lumabas dito sa ilalim.
Tapos ito yung dito sa ilalim naman. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero ito lalagay natin sa ilalim. Tapos sa, sa outer tube, papasok na natin. Bali, gagawin pala natin ito. Lalagay na rin natin ito dust seal natin. Para hindi tayo mahirapan. Yan. After nun, lalagay natin yung spring. Bali sa spring pala, makikita nyo yung spring natin. Yung merong malalapit yung ikot, ito. Titingnan nyo, ito mas dikit-dikit. Tapos pagdating dito, malaki na. Bali itong maliliit, ito yung ilalagay natin sa ilalim. Ayan. Balik na siya. Gagawin naman natin is ilalak na natin ilalim. Dito sa ilalim, ilalak na natin to. Alin lang gagamitin natin ito. Ito, alin. Bali, itayo lang natin para maikot natin. Saka pumasok doon sa ganito. Para pumasok dito sa ilalim nito. Kasi dito ipapasok yung screw. Ito malalaman natin yan. Oh. Tingnan mo. Malalaman natin yun pag nakabit na yung screw, pag hindi na nahuhulog. Kasi nahuhulog kasi ito eh. Pag hindi pa nakabit yung screw dito, yung bolt. Higpitan natin to. Huwag naman masyadong mahigpit. Yung saktuhan lang. Para sa susunod, madali lang natin matanggal. Kasi ang importante lang naman dito, hindi tumagas yung langis.
Tingnan natin. Yeah. Bali dito na po susunod yung sa spring. Ayan. Bali yung sa ilalim, yung sinabi ko kanina na dikit-dikit. Ito. Yun yung sa ilalim. <clears throat> Ayan. Tapos, ilalagay na, lalagay na natin siya ng oil. Yung oil natin na ito. Ilalagay na natin to. Bali sa paglalagay pala nito, ang ilalagay natin is sixty-five milliliters. <clears throat> So, lalagay natin sixty-five. Up. Ayan po, sixty-five milliliters. Kaso ito may sobra to konti. Konting-konti lang naman. Hindi lang masyadong kita sa video natin. sixty-five. Ito, ilalak na natin siya. Ito, gamit itong panglock. Sa iba may ginagamit sila na pang-ipit dito. Pang-ipit para lagyan ng ring. Kasi yung iba tinutulak lang. Ito sa case ng Honda Beat ko, bali ito siya, tinutulak na lang siya, diretso na siya para hindi na mahirap. Bali ito, i-press ko na lang siya, tapos iikutin. Hindi ko lang sure sa iba, yung mga bagong unit ngayon ng Honda Beat, kung ganun pa rin ba. Sige, yung sa Honda Click, iba. Bali ito, mamaya, mamaya ko na ito hihigpitan dun, pag naikabit ko na dun sa T-post niya. Para pag nalock dun, ito, tsaka ko siya hihigpitan para hindi na ako mahirapan. So, ito na po siya. Yung pinaka shock natin.
Tapos ito yung sag ring natin, lalagay na natin ulit. Ganun lang ulit yung pagre-repack natin. Step by step nung pagre-repack. So, tatapusin nyo na lang po ito. Balik pa fast forward yun na para diretso na tayo dun sa pinaka-play niya. Papakita ko sa inyo. So mga boss, ito yung sinasabi ko sa inyo na way kung paano ko hinigpitan yung inner tube natin, yung sa taas niya, yung lock niya sa, sa inner tube niya. Bale, gamit ito, ito dito yan sa taas. Ito. Kailangan natin. Bale, ito. Higpitan ko muna itong dalawang bolts na to. Pag nahigpit na siya, madali mo na lang siyang ikutin dyan. Paghigpit. Same din ng process nito pag tatanggalin mo. Bago mo tanggalin to lahat, bago mo baklasin, make sure mo muna na luluwagan mo muna dito para mabilis nyo na lang mabaklas. Ito na yung pinaka-play niya.